Kawasaki Barako. Ah, ngayon po ay tuturo ko sa inyo kung paano magpalit ng ating uh, brake shoe. Una po natin gagawin, mga kabarako. Ayan. Tornilyo po sa A, luluwagan po natin. At saka po itong nasa tusher, kailangan din po natin luwagan yan. Magpapalit po tayo ng brake shoe. Okay, dahil sobrang lalim na po ng kanyang preno. Okay. Kung video na ito, ito po ay para sa mga wala pang alam. At para na rin makatipid upang hindi na bumayad sa mga mekaniko. Dahil kayang-kaya naman po natin gawin. Okay? Nakalas ko na po yun. Ngayon, hihilahin po natin itong ihi. Okay, nakalas na po natin. Ibaba na po natin. Kailangan po natin ilinsad itong kadena. Ayan. Para mailabas natin itong kanyang uh, gulong upang madali tayong makapagkabit at magtanggal ng brake shoe. Okay. Nailabas na po natin yung kanyang gulong. Maluwag na po natin matatanggal yung kanyang brake shoe. Tingnan naman po natin. Ito po ay sagad na sagad. Talagang ubos na ubos. Sinulit ng may-ari. Oh. Paano po natin magagawa ng ganito na ubos na ubos ang kanyang lining? Ito po, tuturo ko na rin po sa inyo. Narito na rin lang tayo. Ayan, kung mapapansin nyo po, nilagyan ko po yan ng kawad. Oh. Para kumapal at maubos natin ang kanyang lining. Tatanggalin po natin itong kawad. Okay. Kung mapapansin nyo po, natanggal ko na po yung kawad. Ah, kakabit na po natin itong bagong uh, brake shoe. Bago po natin ikabit, atin po itong ipahin.
Galbo pa.
Hmm, yan.
Kaya nga ilinisin.
Ang isa, brake panel.
Dapat pinipig.
Binibidyo ko. Ayan. Kailangan po natin linisin bago ikabit para lumakas ang kanyang preno. Okay, kakabit na po natin. Okay, yan. Kakabit na po natin. Ganyan lang po kasimple magkakabit ng uh, brake shoe. Kailangan po natin linisin bago ikabit para malakas ang kapit. Okay. Uh, dito na lamang po at na medyo marami po tayo ngayong gagawin. Maraming salamat po sa panonood. God bless.